Letter, sulat-sulat.
Oo, hanggang ngayon meron ako niyan kaya naitabi ko.
Ah, patingin nga.
Ganyan yung mga ano 'di ba, ganyan yung mga ha?
Patingin nga.
<laughs> Madami, marami yung mga cards o yung pagka-birthday.
Hmm.
Andoon, next time.
Uso pa yan sa'yo?
Ha?
Ah, uso pa yan?
Ah, andiyan tinabi ko. Mahilig kasi ako magtabi ng mga parang feeling ko bagay na ano.
Ano yun, matagal na po. Matagal na yung sulat na yan.
Ay matagal na, meron nga diyang card na yung sumulat sa akin binigyan ako ng card yung ano pa lang ako binabati niya ako sa yung eighteen years old ako.
Tagal na, no?
Ang tagal na.
Before. twenty-six.
Binabati niya, "Happy eighteenth birthday," gano'n.
twenty-six years na.
Andiyan. Yung basa-basa nga namin ni Limar nung isang araw.
Ay, wala ka na ipon na na card.
Ha?
Yung love letter, gano'n. Wala kang ipon.
<chuckles>
Love letter.
Ano?
Wala kang ipon na love letter.
Meron, meron nga ako diyan. Mga sulat-sulat sa akin noon.
Hindi yung, yung love letter ng dalawa mismo. Ganun.
Ah.
Lang. Love letter, tawa. Kung kayong dalawa lang magsusulat, ha.
Ah, hindi wala. Ano lang, ayun yung mga letters na 'yan, yung mga bigay lang nila, yung mga cards.
Wala kang ipon nun.
Kunyari birthday, tapos kunyari 'di ba yung yung hindi masabi sa'yo ng personal, yung nagkakagusto sa'yo idadaan sa sulat.
Hmm.
Oh, meron diyaan.
Hindi mo alam.
Idadaan sa sulat.
Mga secret.
Tapos merong tulay-tulay, ipabibigay. Hindi pa maiabot ng personal, yung mga gano'n.
Ah, miss yun, ano?
Nandiyan.
Ah,
Ha?
miss yun.
<chuckles> Masaya nga noon, eh.
Miss. Ay, anong oras na?
Oh, wala ka bang pasok bukas? Ano na, two thirty-one. two thirty-one na.
Nakalive ako eh. Wala?
Hmm? Wala ka ng balak matulog? Wala kang pasok bukas?
Live ako. Ha?
Wala kang palok wala kang pasok bukas?
Nagbabakasyon ako eh.
Oh, baka mapuyat ka.